Kamusta mga idol? Welcome sa panibagong upload natin. At sa video na ito ay pag-uusapan lang natin kung sulit pa ba itong GSX-R 150 kung kukuha ka ngayong 2025 kahit na second hand lang. Dahil alam naman natin ay wala na itong GSX-R sa market dito sa Pilipinas. Okay, so mga idol, konting ano lang, history lang paano ko nakuha ang motor na ito. So nabili ko siya ng second hand lang for ano lang, 73,000 doon sa Bohol. Nung nakuha ko ang motor na ito ay yung takbo niya ay 14,000 odometer. For only 73,000 yung nabili ko siya. And so far wala naman akong issue dahil nga yung unang may-ari nito ay pare. For sure meron na itong or nabinyagan na ito ng pare mga idol. <laughs> Holy motor. Sheesh! And then, nang na-check ko ito sa papers niya, yung model niya pala ito ay 2018. So, gaya nga ng sabi ko kanina, ay phase out na ito sa market dito sa Pilipinas. Yung meron na ganito, yung naked version na lang, yung GSX 150. Yung naked type ng ganitong makina. Yun nga, dahil nga yung topic natin, kung sulit pa ba kung kukuha kang ganitong mga second hand na GSX 150. So, sa maintenance mga idol, actually, pareha lang sila ng Raider 150 Fi. Yung maintenance na gastos mo nito. Dahil nga, same engine ito ng Raider 150 Fi. Yung typical na 150 displacement lang na nagme-maintenance ka ng motor. So, hindi siya ganun kamahal. And pagdating naman sa availability ng parts nitong GSX-R 150, napakaraming available nito mga idol sa Shopee. Ilagay ko dito sa video kung saan ako umorder. Ito yung Berting Libre na shop sa Shopee. Napaka-legit nun dahil karamihan ng mga binibenta na parts doon pang Raider 150 Fi, GSX-R. So, hindi ka na mahihirapan pagdating sa parts, although phase out na siya sa market. So, hindi ka na mamomroblema doon. Napakarami ko nang nabili doon mga idol sa kanilang shop. By the way, itong decals niya, hindi siya stock. Naka kulay pula na yung decals niya. Kasi yung stock na kulay ng decals niya, hindi na siya red. Kulay itim yun dati mga idol. So, ano pala yung mga binago sa kanya dito simula nung pagkakuha ko nitong motor na ito. So, unang napansin ko sa kanya mga idol, no, nilakihan ng gulong dito sa likod. Kasi yung stock size na likod ng motor na ito ay 130 lang. So, ang stock kasi nito 130 and then pinalitan ng 140. Dito sa harap, pinalitan ko na rin kasi yung stock tire niya nung nakuha ko, napaka ano na, delikado. Parang expired na ba? Meron ng biyak-biyak. So, pinalitan ko na ng same sukat lang din, base tire. So, yun nga lang, dahil naglaki ito sa likod, medyo humina siya ng konti. Although na top speed ko ito doon sa Isle of Medellin ng 144 km per hour. So hindi naman rin masama yun.
So mga nilagay ko dito mga idol, eh nagbago ako ng clutch lever, left and right. Actually pang Raider ito mga idol. Gaya ng sabi ko, compatible yung mga ibang parts ng Raider 150 Fi dito sa GSX-R 150. Naglagay na rin ako ng lever niya, left and right. Hindi ito RCB mga idol. Ito lang yung mga mumurahin, yung 200 plus sa Shopee. Ito namang lever, nasa 300 plus lang. And then meron na siyang winglet. Naglagay na rin ako ng mini driving light, tsaka bracket. Ito yung bracket ng mga idol, pang GSX-R talaga. Nilagyan ko na rin ng decals dito sa batok ba tawag niyan. And then iba na yung windshield niya, hindi siya stock. Medyo tumaas siya ng konti kumpara sa stock. So dito sa likod, wala namang nabago. Ito lang, nilagyan ko lang Tom and Jerry. <laughs> So yung stock pipe niya mga idol, ano yan? Nilihaan ko yan or steel brush, tapos liha para magmukha siyang silver. Kasi nung nakuha ko ito, naka-itim ang kulay niyan pero napakadaming gasgas. Ang disadvantage lang kapag magganito ka ng stock pipe, madali siyang magkaroon ng kalawang gaya dito. Pero natatanggal naman yan kapag ginamitan mo ulit ng liha or steel brush yung matigas. And naglagay na rin ako ng tongue grip dito, dito. Pang protection lang yan mga idol. So kung hindi nyo alam mga idol, no, ito yung kauna-unahang motor na keyless dito sa Pilipinas. Kahit i-search nyo pa sa Google, ang lalabas na motor ay itong GSX-R, yung keyless siya. So paano ba nag-work ang kanyang keyless mga idol? So pagdating sa features niya mga idol, ito lang yung keyless niya, keyless remote. Pero wala siyang tunog kapag i-activate mo, iilaw lang siya mga idol. Gaya nito. For example, papunta ka na sa parking lot and di mo mahanap yung motor, wala siyang tunog kung pipindutin mo itong remote. Ano lang siya mga idol, iilaw lang yung ano niya, yung signal lights niya, harap at likod. Tara, tingnan natin. Di ba? Napansin nyo, umiilaw kapag pinipindot ko ito. So, papakita ko lang sa inyo mga idol saglit paano ba siya gumagana itong keyless niya. So nakalock ito. So unlock natin, press and hold yung remote. And then, iilaw yan dito mga idol, di lang siguro kita dito sa camera. So once na unlock mo na siya, pindutin mo lang itong dito sa ignition niya. Kung kakaroon niya ng ilaw, ibig sabihin pwede mo na siyang i-turn on dito sa ignition switch. Eh, bubukas na rin yung display niya dito. So ganun yung gumagana yung remote niya. Tsaka kapag malayo ito, hindi mo siya mapipindot. Pakita ko ng sample sa inyo mga idol. Sabihin natin, itapon natin ng malayo. Siguro mga dito lang siguro. Kasi tingin ko 1 meters hindi siya gagana. So nandyan yung remote. Siguro mga 3 meters ito sa malayo or kalayo. Pindutin natin. Kita nyo, hindi siya nagto-turn on.
Kahit anong pindot mo. Tsaka ito, naiikot lang ito mga idol. Pero walang nangyayari kapag malayo yung remote. So, ibalik natin yung remote sa malapit sa motor. So, wala akong pinipindot ha. Turn on natin. So, ayun. Na-detect niya yung remote. Nagkaroon na ng blue. And then, pwede na natin i-turn on. Yun lang kadali yung remote niya. Sa unang gamit mo, medyo malilito ka pa. Pero katagalan, masasanay ka na sa kanyang remote kung paano gamitin. Pwede mo din siyang i-lock mga idol. Yung hindi na iikot yung manibela kapag naka dito, nakatutok yung ignition switch mo. And then, kung hindi nyo alam mga idol, natatanggal itong pinakasusi niya. So, i-point mo lang siya dito, itong may white. And then, bunutin mo. Ayun. So, natatanggal ito. Pwede mo itong gamitin dito sa tangke. Yan. Then, pwede mo din dito gamitin sa likod. So, dito yung makikita mo sa likod. Wala namang masyadong space. Lagayan lang ng ORCR. Then, konting towel. Yun lang. Tsaka yung battery niya, para ma-access mo, dito lang sa ilalim ng upuan mga idol. Gamitan mo lang ng Allen screw. Dalawa. Eh, pwede mo na itong matanggal. And then, nandito nakalagay yung battery. And pagdating naman sa kanyang headlight, yung headlight yung mga idol ay naka-LED. Kita ko sa inyo. Yan, naka-LED yan mga idol. Ito, naka-off yung ilaw niya, pero naka-andar yung makina. Park light natin. So, mag-iilaw lang siya ng dalawa dito sa left and right. And then, para ma-turn on mo totally yung headlight, dun ulit sa right side, switch. Ayun. Kakaroon na siya ng ilaw dito. Ito yung low. And then, pag high mo, iilaw siya dito sa baba. Try natin. Yun. High, low, high, low, and then passing light. Yun lang. And then, na-adjust din itong level ng ilaw kung gusto mong pababaan or pataasan. Dito mo lang ma-access mga idol. May ano yan, may dapat kang ikutin para ma-high or yung level ng high-low mo sa kanyang buga ng ilaw. Pagdating sa kanyang signal lights mga idol ay hindi pa ito LED dito sa harap at likod. Tara, kita ko sa inyo.
So ayan, kung napapansin nyo, hindi yan LED. Harap, dito sa likod din. Pati yung tong taillight mga idol, hindi yan LED. Pero pinalitan ko na ng LED type. Kasi nga, nasira na yung dating stock na bulb na ilaw niya. So pagdating sa forma mga idol, no, depende na sa tao yan. So for me naman, napaka-sporty ng dating ng motor na ito. Wala kang kapareha nito mga idol, or hindi siya ganun karami. Lalo na dito sa probinsya namin. Nalalaman ko meron lang dito siguro mga apat or tatlo lang. And then pagdating sa kanyang side mirror mga idol, okay naman. Satisfied naman ako, kita ko naman yung likod. And then madali lang din siyang ikutin. So sa kanyang display mga idol, pareha lang sa Raider 150 Fi. Ang kagandahan lang dito mga idol, meron siyang kilometer per liter or gas consumption result. Hindi siya kagaya ng Raider 150 Fi na meron siyang trip A, trip B. Ito, merong trip A, trip B, meron din siyang gas consumption. Then meron siyang time. Dito naman sa left, yung mga typical sa mga ibang motor, meron siyang passing light dito, signal switch, high, low beam, yung horn. Stock pa yan mga idol. And then dito sa right, meron siyang kill engine switch. Gaya nito, patayin natin. Yun, namamatay yung motor. Tsaka di yan aandar kapag naka-on yung kill engine switch at i-start mo, hindi siya aandar. Unless kung i-off mo ito ulit and then start. And then dito naman mga idol ay yung park light tsaka turn on ng headlight. So namamatay yung headlight nito mga idol, no. Ayan, naka-off yan, then park light tsaka turn on ng signal light. Ang kagandahan dito sa GSX-R Raider 150 Fi mga idol, one push mo lang dito sa start button, aandar na siya, or one click lang. Gaya nito. Isang pindot mo lang. Di ba? Dali siyang paandarin. Dito naglagay na ako ng mini driving light switch. Ito yan nakalagay. So itong rear fender niya medyo malaki. Actually pwede mo itong tanggalin. Ito lang na bahagi. And then ito na lang yung may iwan. Pero nilagyan ko lang ng ganito kasi napakatalsik kapag umuulan. Pero nasa sa inyo pa rin. Yung iba gusto mag fender eliminator, ibig sabihin tatanggalin yung buong yung fender niya. Pwede naman talaga, pero ayaw ko lang talaga kasi kapag umuulan napakatalsik niya. And then yung stock na tambucho niya, dalawa yung butas. Oil capacity ng motor na ito ay gaya ng Raider 150 Fi, nakaano lang 1.3 ml. So kapag magpapalit ka ng oil nito, dalawa yung bibilhin mo para magkasya 1.3. 1.3 kung ilalagay mo kung hindi ka magpapalit ng oil filter. Pero kung magpapalit ka ng oil filter, 1.4 yung ilalagay mo na na oil dito sa motor na ito. And then yung stock na sprocket niya ay ano lang, 15/45. 45 itong dito sa likod, 50 naman dito sa engine sprocket. Meron din siyang ano dito mga idol, yung vents para tumatakbo pa, yung init sa loob ng makina ay lalabas dito. Andito dito sa harap ay hindi niya naka-ABS. Tsaka yung telescopic niya mga idol, or yung outer tube, inner tube niya, hindi siya inverted. And then hindi rin siya ganun kalaki. Kung ikumpara mo sa mga bagong Gixxer 150 ngayon, ang laki ng inner tube nun. Sana kasya dito kasi maganda yung mga malalaking inner tube, di kagaya nito. Pero okay naman, i-repack mo lang para mas maganda yung play niya. Yung upuan niya, leather ito, hindi rin siya ganun kadulas. Dito naman sa likod, medyo maliit lang yung pillion seat nito. Kaya ito yung mga tingin ko hindi maganda sa motor na ito. So pag-uusapan naman natin pala yung mga cons ng motor na ito, yung mga ayaw ko sa motor na ito. So unang-una mga idol ay itong keyless ignition switch niya. Kasi nga kung totally keyless yung motor mo, dapat meron na sa ng parang button dito na para mabuksan yung tangke, dito rin sa likod. Parang hindi siya ganun totally keyless sa lahat ng susian. Kasi dito lang yung keyless, pero pagdating dito, gagamitan mo pa din siya ng susi. And then dito naman sa pillion seat, medyo maliit siya, hindi siya ganun kakapal. And then mostly ng mga naka GSX-R users or mga GSX-S, yung reklamo talaga nila dito yung maliit na upuan para sa OBR kasi in the long run, ng pagra-ride mo, hindi siya na ganun kakomportable. And then, ano pa ba? Yung headlight niya mga idol ay napakabilog. Kasi meron sa Indonesia ata yan or Thailand, yung ibang GSX-R model doon, kung mapapansin nyo, yung pinaka-headlight niya dito sa gitna ay ano siya dito mga idol, parang flat or curve. Hindi kagaya dito na napakabilog. So kung siguro kung naka-curve ito kagaya ng sa mga Indonesia, napaka or lalong umaangas yung forma niya or lalong nagiging aggressive yung forma niya. And then yung last na hindi ko nagustuhan sa line up ng GSX-R, GSX-S 150 ay itong swing arm niya mga idol. Dahil nga kung titingnan mo yung swing arm niya, para lang siyang sa Raider 150 Fi, di ba? Or Raider 150 Carb. Pero mas mataba ito kung ikumpara mo sa mga Raider. Pero kung titingnan mo, napakasimple lang, di ba? Para lang siyang Mga typical na bike, unlike doon sa mga R15, MT-15, ay napakaganda ng kanilang swing arm. So yun lang naman ang mga di ko nagustuhan sa kanya. So pag-uusapan naman natin yung mga nagustuhan ko sa motor na ito mga idol. Pero tatakbo na tayo kasi nga medyo mainit na dito. <laughs> Walang hangin. And then bigyan ko rin kayo ng riding experience ng motor na ito. Alright, sa mga bagay na nagustuhan ko dito sa mga motor na ito mga idol, no, syempre yung forma niya. Pero depende na lang talaga yan sa paningin ng tao. May mga iba na di nila type ang ganitong forma, mas type nila yung R15 or yung CBR. Pero para sa akin, maganda naman siya. Aggressive tingnan. Pero ang pinaka best part ng motor na ito mga idol, kung ikukumpara mo sa CBR sa R15, yung power output nitong motor na ito mga idol. Pasensya na mga idol, hindi ko ako kabisado sa compression ratio nito or yung torque. Lagay ko na lang sa screen. Pero gaya ng sabi ko, ito yung pinakamalakas sa tatlo kung stock lang. Kasi ito yung pinakamalaking horsepower ata. Ito yung motor na may malaking horsepower. And then, totoo naman talaga mga idol, no? Dahil dati akong naka CBR 150R, yung version 3. Kung ikukumpara ko yung power delivery ng dalawa, mas pabor ako dito mga idol. Mabilis talaga siya. Although hindi siya ganon ka-torquey yung arangkada. Pero kaya mo naman siguro laruin yon pagdating sa sprocket, or palit ka lang ng medyo maarangkada na sprocket ay magkakaroon na ito ng torque mga idol, or arangkada na mabilis. Pagdating naman sa kanyang engine mga idol, wala siyang slipper clutch. Even sa mga Raider 150 Fi na 2025 na ngayon, hindi pa rin nila nilagyan ng slipper clutch. Mas maganda sana kung meron itong slipper clutch mga idol, no? Para medyo lumambot yung ano niya, clutch lever dito sa left. Pero hindi naman siya ganun katigas talaga yung slipper clutch nito. I mean yung clutch lever ng motor na ito, yung stock lang. Hindi naman siya matigas. Pagdating naman sa kanyang braking system, kahit na hindi siya naka-ABS ay okay naman mga idol, no? Eh, pagdating naman sa kanyang ilaw sa harap, kapag magna-night ride ka ay hindi siya ganun kaliwanag yung stock light niya, stock na headlight. I think karamihan naman ata kapag stock lang na headlight, mahina talaga siya unless kung magpapalit ka ng mini driving light, gaya ng ginawa ko dito. Kaya nga naglagay ako ng mini driving light para kapag gabi ay napakaliwanag. And as usual mga idol, no, kapag mga motor mo, mga ganitong mga pormahan, sports bike, ang ganda gamitin pagdating sa kurbada.
Parang sumasabay sa liko mga idol <laughs> ng kurbada or konting ano mo lang, lean, sumasabay na yung motor mo. Pag konting lean mo lang sa mga kurbada, which is napakasarap gamitin. Yan yung gusto ko sa mga sports bike mga idol. And pagdating naman sa change gear experience, malambot naman yung change gear niya. Madali namang pumasok sa pag change gear. Wala naman akong problema sa kanyang change gear. Side mirror, napakaganda, kitang kita yung likod. And how about naman sa kanyang riding experience mga idol? So kung ikaw ay bago pa lang sa mga sports bike na motor, kahit na ganito lang 150cc, hindi ka pa sanay, ano talaga siya mga idol, mag-take talaga ng siguro 2 days to 3 days para masanay yung katawan mo sa mga ganitong motor na medyo aggressive yung forma. Actually pang daily ko nga ito sa Cebu City mga idol. Pagpunta ko ng work pa uwi. Pag weekend naman, uwi ako dito sa amin sa probinsya. Malayo mga idol, mga 2 hours mahigit yung biyahe. Eh, nasanay na yung katawan ko, so hindi na siya ganun kahirap dalhin. Yun nga pala mga idol, nalimutan ko yung seat height ng motor na ito. Mababa lang, 700 mm plus lang mga idol. Hindi ko alam kung ano eksakto, pero mababa lang siya mga idol. And then height ko ay 5 ano lang, 5'3", ganun. Or almost 5'3". At naka-tiptoe ako pero hindi totally tiptoe. Kayang-kaya ko siyang gamitin na suabe lang. I think ang pinakamataas sa tatlo ay yung R15. Nasa 800 mm plus yung seat height nun. Yung CBR mababa lang din based sa experience ko dati, yung version 3 na CBR. Pagdating talaga sa reliability ng motor na ito ay di ka talaga magkakamali na piliin ang motor na ito dahil nga Suzuki ang motor na ito. Matibay talaga siya gaya ng mga ibang brand. Pero samahan mo na din ng pag-iingat sa motor. Dapat marunong ka din mag-maintenance kung ano yung dapat palitin bago pa masira para mas lalong humaba yung motor natin. So yun ata yung review ko dito mga idol. So kung sakaling kukuha ka ba ng second hand GSX-R 150, ay sulit pa rin ba siya given sa specs niya, sa kanyang forma? Sa tingin ko mga idol, oo, solid siya kung makakabili ka ng mga murang GSX-R 150. Kasi given the fact na wala na ito sa market, so medyo bumababa na talaga yung mga value niya. May mga nakikita ko sa online, yung mga presyuhan niya nasa ano na talaga, sabihin natin 75 above or 80 above, depende na lang sa takbo at sa kondisyon ng motor. Tara, uwi na tayo mga idol.
Ito yung nagustuhan ko sa GSX-R. Napakalakas talaga niya. Kung stock lang yung pag-uusapan. Tsaka sarap niya gamitin pagdating sa mga kurbada-kurbada mga idol. Natin yung buko. Woohoo! So, yun lang naman mga idol sa video na ito. Salamat sa inyong panonood. Ingat palagi. Sheesh! GoPro, stop recording.